Nag-umpisa sa patikim-tikim. Oh, pinilit kong gustuhin. Eh, biglang lumalim. Kaya ngayon, ang hirap tanggalin. Kabilin-bilinan ng lola, uminom ng serbesa. Ito hindi inuming pangbata. Yan kasi sinasabi ko sa inyo, ang alam nyo puro apiti, apiti, apiti. Ha? Eh, gusto ko eh. Sasabihin mo, gusto ko eh.
Bakit? Duto to?
Kung wala nang makaunawa.
MCGI, walang iba. MCGI, walang iba.